I-share ko na rin po sa inyo yung isang technique para mapabunga natin yung kalamansi. Kasi paglabasan yung mga bulaklak, sobrang dami. Hello mga ka-agri! Ngayon ibabahagi ko po sa inyo yung limang organic fertilizer na ginagamit ko na nagreresulta sa hitik na bunga sa mga tanim kong kalamansi. Coming up! Number one ay yung swamp fertilizer. Ito po hindi nawawala sa mga ginagamit kong organic fertilizer kasi napakadali lang po nitong gawin, hindi siya magastos. Actually, libre siya. Kayang-kayang gawin kasi mga materials na, na ginagamit dito ay yung mga makikita lang sa loob at labas ng bahay. Yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, mga dahon na binabad sa tubig. Sa mga hindi po nakakaalam kung paano gumawa nito, magbababad lang po kayo ng mga balat ng gulay, balat ng prutas sa tubig ng mga at least tatlong araw. Tapos yan na po yung ipangdidilig nyo sa inyong mga tanim. Yan. So kailangan nyo lang po ito takpan para hindi siya pamahayan ng mga lamok. Yung mga dahon tulad ng malunggay, mga damo, yung mga pinag-pruning natin, pwede natin dito ilagay. May makukuha tayo doon nutrients, which is yung nitrogen. Yung nitrogen, yan po yung nagpapaganda sa mga dahon. Tapos yung mga balat ng gulay at balat ng prutas, yan naman po yung mayaman sa potassium na nagresulta sa maraming bulaklak at bunga. Tandaan natin, yung potassium, yan yung nutrients na nagpaparami ng mga bulaklak at bunga ng ating tanim. So yan po yung binibigay ko dito. Kaya yung resulta, sobrang dami ng bulaklak at tuloy-tuloy yung pagbunga ng aking kalamansi. Yung pangalawang organic fertilizer na ginagamit ko sa aking mga kalamansi, itong kulapu o yung sargassum seaweeds. Amihan na po ngayon kaya malakas na yung hangin, malakas na yung alon. Marami po kayong makukuha nito sa tabing dagat. Yan, pwede nyo po yan kunin, tapos pwede nyo po ito ipang mulch lang diretso na kung saan nakatanim yung inyong mga kalamansi. So yan. So habang nabubulok siya, habang dinidiligan nyo, na-extract yung nutrients, yan po yung nagbibigay ng nutrients sa ating mga tanim na kalamansi. Itong sargassum seaweeds, meron po itong nitrogen, phosphorus, and potassium. Kaya napakaganda po nitong gamitin. Actually, ito po yung pangalawa sa pinakamagandang organic matter na pwede natin gawing fertilizer. So yan, pwede natin siya i-mulch, pwede rin natin to ihalo sa ating swamp fertilizer. Pwede rin natin siyang i-ferment. Lalagyan nyo lang ng molasses. Tapos, I-ferment nyo ng dalawang linggo. Tapos, yung ma-extract nyo doon na liquid, twenty milliliters per liter of water. Yun, pwede natin ipangdilig or ipang-spray sa ating mga kalamansi. Speaking of spray o foliar, hindi po ako mag-i-spray ngayon ng mga organic fertilizer. Puro dilig lang lahat. Kasi kung mapapansin nyo po, ayun, oh, mga bagong sibol pa lang yung mga bulaklak. Tandaan natin, yung bagong sibol na bulaklak, kailangan po hindi siya mabasa. Hindi kailangan mabasa yung mga pollen na yan. Kasi once na nabasa yan, masisira yung pollen, hindi na po mabubuo yung mga bunga. Hindi siya lalaki. So yan po yung tandaan natin. Ingatan natin lagi yung mga bulaklak na bagong sibol. Yung number three na organic fertilizer ay yung calcium phosphate. So ito po, makakatulong siya para mapigilan yung tinatawag nating premature bud drop o yung pagkalaglag ng mga bulaklak. Kasi pag yan madaling malaglag, hindi po magiging bunga. So tandaan natin, ito mismong bulaklak na yan, yan yung nagiging bunga. So pagka na-pollinate yan, yung pollen na yan dyan sa bulaklak, magiging parang butil siya. Mabubuo. Ayan na po, parang ganito. Yan. So unti-unti siyang lalaki hanggang sa maging fully matured, pwede nyo nang i-harvest. So yung calcium, nakakatulong para tumibay yung kapit ng mga bulaklak. Nakakatulong din po itong calcium para tumibay yung ating tanim sa iba't ibang klase ng sakit. So sa pag-apply po nito, twenty milliliters per liter of water. So mamaya ididilig ko na lang, hindi ko siya i-spray kasi nga may mga bagong sibol na bulaklak. So lalagay ko na lang muna dito sa tubig natin. Ayan. Ito po gawa sa balat ng itlog na sinangag, tapos nilagyan po ng suka, then pinerment ng thirty days. Tapos pwede na siyang gamitin. Pwede rin pong gumamit ng mga buto ng hayop, ng manok, baka, baboy. So ihawin lang natin siya, tapos pag naihaw na, lalagyan nyo rin siya ng suka. Tapos ipo-ferment din ng thirty days. Number four na organic fertilizer, itong Epsom salt. So itong Epsom salt ay magnesium sulfur. Nakakatulong po yan para ma-prevent natin yung ganitong klase ng paninilaw. Yan, meron siyang iron chlorosis. So ibig sabihin, masyadong alkaline yung lupa. So yung sulfur, nakakatulong po yan para ibaba yung P H level ng lupa. Pag masyadong alkaline, hindi po ma-absorb ng halaman yung nitrogen. Kahit magbigay tayo dyan ng mga nitrogen-rich fertilizer, hindi niya po ma-absorb. So kailangan ibaba natin yung P H level.
So ito pong Epsom salt ay natural earth mineral. Yan. So makakabili kayo nito sa online or sa mga agri-supply. Sa pag-apply naman nito, two tablespoons per gallon of water. Tapos twice a month yung application. Pwedeng i-spray, pwede siyang idilig. Yan. So ngayon, i-sasama ko siya dun sa calcium phosphate para isang apply na lang mamaya. So hindi ko na siya i-spray kasi nga masisira yung mga bulaklak. So didilig ko na lang siya mamaya. Then, panglimang organic fertilizer, yung ginawa natin last time, yan, may natira pa. Ito po yung pinagsama-samang fermented plant juice, fermented fruit juice, tsaka yung seaweed extract. May lato, tsaka kulafu. So yung fermented fruit juice, yan po yung galing sa mga prutas, mayaman sa potassium. Then yung fermented plant juice, may mga dahon, pampadahon din, mayaman sa nitrogen. Then yung seaweed ay halos kompleto sa nutrients. So nakaproduce tayo ng isang napakagandang organic fertilizer. So sa pag-apply nito, twenty milliliters din per liter of water. Pero ihalo ko na rin siya dito sa aking mixture para isang apply na lang. So hindi ko rin siya mai-spray kasi nga yan, may mga bagong sibol na bulaklak. So hahaluin lang, then pwede na siyang ipangdilig. So that, ingat lang po sa pagdilig na hindi po mabasa yung mga ibang bulaklak. Tsaka iwasan din natin masagi yung puno para hindi malaglag yung mga bulaklak. Yan. So ito pong kalamansi na to, itong puno na to, galing po ito sa markot na minarkot ko din. Tapos ito ay grafted, pinagdugtong yung dalawang puno. Yan. So far okay naman. Itong markot, ang lalaki po ng bunga. Ayan o. Ito yung mga kasunod. So sunod-sunod po yan. May pitasin na. Tapos ito, malapit na. Then yung mga bagong sibol. Ayan. So pagka pinitas niyo na po itong mga malalaki na to, mas dadami pa yung bulaklak. Tulad dito sa isa na hinarvest ko yung mga bunga. Ayan o, nagsipaglabasan yung mga bulaklak. Sobrang dami. Ayan o, yung iba dyan buo na. Yung mga maliliit na na bunga, para mabutil-butil na. Then, i-share ko na rin po sa inyo yung isang technique para mapabunga natin yung kalamansi. Kung nakatanim siya sa container, ang gagawin nyo lang, ititigang ninyo. Huwag nyo muna siyang didiligan ng One week hanggang two weeks. Tapos saka nyo siya diligan ng bigla. So dahil doon, nai-stress yung tanim, bigla siyang magpuproduce ng maraming bulaklak. Tapos samahan nyo na ng mga organic fertilizer na mayaman sa potassium para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubulaklak. So ito pong tanim ko, halos every month nakaka-harvest ako ng kalamansi. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, palike naman and sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!